Sagutin natin ang vlog ni Nanay Annabel na dapat daw handa ang verified contract para iwas offload. Bes, ang O E C ay parang gate pass, pero ang kontrata mo ang pruweba na may dahilan kang dumaan sa gate. Hindi porket may O E C ka, eh hindi ka na tatanungin kung totoo ba talagang may amo kang naghihintay sa'yo sa abroad. Iba ang na-issuehan ka ng O E C sa may valid and verified contract ka. Pwedeng may O E C ka kasi na-process ka dati, pero kung wala kang hawak o updated contract, ang tanong ng immigration, eh saan ka pupunta? Kanino pa uli? At bakit parang wala ka ng papel na magpapatunay? Verified contract equals protection mo. Ibig sabihin, sinuri ng N W O sa abroad na legit ang employer mo, tama ang sahod mo, at hindi ka basta isasalpak sa kung saan. Walang verified contract, pwedeng ma-offload. Kahit may O E C ka pa, kasi yung O E C ay bahagi lang ng kabuuan. Parang meron kang ticket sa sine pero wala kang I D, pwedeng hindi ka pa rin papasukin. At huwag kang magreklamo kung pinahirapan ka sa immigration. Ang hirap kasi minsan, gusto ng ibang kabayan V I P treatment pero kulang-kulang ang dokumento. Tapos kapag na-offload, Facebook agad ang takbuhan. Inapi ako. Girl, hindi ka inapi, hindi ka lang kumpleto sa requirements.